Masasabi ko nga na nag-level up na yung career ko. Shoota mare, dati ulam lang maghapon yung pinoproblema ko, ngayon pati content na. Hanggat may isa nga na nanonood at naniniwala sa akin ay hindi nyo ako mapipigilan. Shoota mare, nung maaga nga akong nag-asawa, hindi ako napigilan ng nanay ko. Basta palagi lang natin gagalingan sa buhay dahil mas marami yung naghihintay sa pagbagsak natin kaysa sa tagumpay. Pilipinas! At dun sa mga nagsasabi na wala daw akong mararating. Shoota mare, nakailang balik na ako sa tindahan. Naglakihan na nga yung mga muscle ko sa binti, nagkabitak-bitak pa yung paa. Shoota mare, bayad utang muna bago puts pa. Habang hinihintay ko nga yung pinsan ko na kukuha ng kakanin ay pupunta muna ako sa tindahan ni Ate Jubilee. Dadayo nga muna ako ng Marites at bobolahin ko na din. Shoota mare, baka makakautang ng uulamin namin. At sa wakas nga ay dumating na yung pogi kong pinsang oso. Shoota mare, kitang-kita nga yung kagwapuhan kahit sa kadiliman, hanapin at aninagin nyo na nga lang. Habang namumroblema nga ako ng iko-content ko ay bigla nga nagchat itong pinsan ko. Malapit na nga daw sila at baka nga daw maisasama ko siya sa vlog. Shoota mare, nanonood naman pala siya, hindi lang nagre-react. At dun nga sa mga kaibigan kong oso na gustong sumama sa vlog ko ay magsabi lamang kayo, 20-20 na lang.